Grabe talaga. <laughs> Mga guys, wala na ako sa inyo kukwento. Kasi meron ako nilapag rito sa lamesa na galing din sa hingi. Yan, galing din sa hiningi ko. Nilapag ko rito sa lamesa. At merong mga tao rito. So, hindi ko naman sinabing sa kanya yun. <laughs> Hindi ko sinabi sa kanya yun. Tapos mga ilang minuto lang, paglabas ko ulit, nakita ko, wala na yung pagkain ko. Wala na yung pagkain ko. Hindi na lang sinabi kung gusto niya. Hindi na lang sinabi kung gusto niya. Ibibigay ko naman. Kaya lang ang masama ron, hindi nagpaalam. Hindi nagpaalam. Pero okay lang. Baka nagugutom lang siya kaya kinuha niya. Baka nagugutom. Kaya kasi ako nanghingi nun para may kanin ako. Yung paglabas ko, pagtingin ko rito sa lamesa, wala na. Hindi ko alam kung sinong kumuha. <laughs> Hindi natin alam sino kumuha. Grabe no. Pero okay lang yun. Siguro nagugutom talaga. Nagugutom talaga siya kaya kinuha niya. Hindi naman tayo masamang tao para, diba? Pag nagugutom, ibigay. Kainin. Pag nagugutom. Pero dapat sa susunod, kung meron mga ganun gagawin, magsasabi na lang, no? Magsasabi kung sino yung kung gusto niya kung kunin, di ba? Eh wala, hindi niya nagsasabi. Hindi nagsasabi, mismo na kinukuha. Yan yung mga pangit na ugali. Hmm. Pero okay lang sa akin, walang problema. Pansin nyo, bagong gupit ako no mga guys, no? Bagong gupit. Siguro pag bagong gupit, gano'n talaga. Kukunin yung pagkain. <laughs> Kukunin yung pagkain. Yan, sa kumuha ng pagkain yan, dapat nagpapaalam ka. Kasi pangit yun. Wala tuloy akong ano. Nung kinain ko, medyo panis na. Medyo mapapanis na siya. Kakanin ko sana yun eh.
Kaya ako nanghingi ng pagkain. Kakainin ko sana ngayong gabi. Eh, naula, naunahan ako. Naunahan ako ng malaking pusa. <laughs> Naunahan ako ng malaking pusa ang puta.